Ayan, so magandang gabi po ulit sa ating lahat. So madami pa rin po kasi sa inyo yung nagme-message sa atin at nagtatanong kung sino nga daw ba yung doktor namin sa N K T I. At saka yung iba naman po, hinihingi pa yung, yung number ng doctors. Ayan. So yung isi-share ko po sa inyo is yung personal experience po naming mag-asawa. So after po, nam-, after po kaming mabigyan ng clearance at referral po ng Hope para pumunta ng O P D at simulan na po yung workup namin, eh yung experience po namin doon sa mga doctors is um, iba-ibang doctors po yung tumitingin sa amin. Like kunyari, yung first check-up namin, ibang doktor yung tumingin, uh, tumingin sa amin. Tapos after po mag-follow up kami, iba ulit yung doktor na tumingin sa amin. So kunyari sa nephro, ganyan. Pagpunta namin, um, ngayon, ibang doktor ulit yung titingin sa amin. So ganun po yung experience namin during workup. Same din po sa ibang clearances like sa, um, pangalan nito, like sa uro, sa cardio, iba-ibang doctors po yung tumitingin sa amin noong workup namin. Ayan. So hindi ko po sure since under kami ng social service, hindi ko po sigurado kung same kami ng mga experiences. And hindi ko rin po sure kung same ba ng experience namin yung mga private. Pero feeling ko isang doktor lang yung tumitingin po sa kanila. Isang nephro, I mean. Ayan. So yun po yung experience namin during workup. Pero after po nung kidney transplant, ganyan, and napapansin po namin yung mga nakakasabayan namin na nagproproseso ng kidney transplant din nila. Eh meron pong designated talaga na doktor na nakakausap nila. Parang kunyari din po sa amin, nung first month po namin na nag, ano, nagpa-check up after ng kidney transplant, ibang doktor yung tumingin sa amin. Tapos, after one week, ibang doktor ulit. Pero ngayon po, um, iisang doktor na po yung tumitingin po sa amin. Ayan. So, ganun din po yung mga nakakasabayan namin na mga ano, nagpa-process ng kidney transplant. Iisang doktor na din daw po yung tumitingin po sa kanila. Ayan. Kunyari sa nephro, iisang, iisang doktor po yung nagche-check up po sa kanila. And, um, yun, kunyari parang sa amin, naka, nakapila kami doon, ang number namin is number forty-four, pero naunang natawag yung number forty-six kasi andun na po yung doktor niya. So, ganun po. Ganun po yung nangyayari ngayon. So, isang doktor na po yung nakakausap namin. So, hindi ko po alam kung ganun din po sa mga nagpa-process ng kidney transplant. Ayan. So, I hope po nasagot ko po yung katanungan nyo. Kaya wala po akong mabigay na number ng doktor kasi yun po, iba-iba po kasi yung tumitingin sa amin doon.
And um, hindi po sila actually nagbibigay ng contact number sa O P D kasi hinihingi din namin noon yung ano, yung number nila, pero hindi po sila nagbibigay ng ano, number. Kailangan mo magpa-schedule kung gusto mo pumunta or mag-walk-in ka. So, yun lamang po, and I hope po nasagot ko po yung katanungan nyo. So, thank you so much. Bye!